Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam nyo ba na may mga partikular na lalawigan sa Pilipinas na mas delikado at mas madaling tinatamaan ng mga pagbaha at landslide tuwing dumarating ang malakas na bagyo at tuloy-tuloy na pag-ulan? Oo, mga kaibigan, habang ang buong bansa ay nakakaranas ng bagyo, may mga probinsya na mas vulnerable dahil sa kanilang lokasyon, topograpiya at kalagayan ng kapaligiran. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga probinsya na itinuturing na pinakadelikado kapag nagbagyo at tuloy-tuloy ang pag-ulan. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung kasama ang inyong lalawigan sa listahang ito.
Pang-una sa ating listahan, Quezon Province. Ang lalawigan ng Quezon, lalo na ang mga bayan sa silangang bahagi nito, ay madalas na direktang tinatamaan ng mga bagyo na galing sa karagatang Pasifiko. Ang mga bayan ng Real, Infanta at General Nakar ay kilala bilang Typhoon Highways dahil dito madalas dumaan ang mga malakas na bagyo. Ang mga lugar na ito ay may matataas na bundok na madaling magdulot ng landslides at mga ilog na mabilis umapaw tuwing umuulan. Ang pagguho ng lupa o landslides ay madalas mangyari sa mga upland areas nito, habang ang pagbaha naman ay laganap sa mga mabababang lugar. Kaya kung nakatira ka sa Quezon, lalo na sa mga nabanggit na bayan, dapat ay laging handa at alerto tuwing may babala ng bagyo. Pangalawa sa ating listahan, Catanduanes. Ang Catanduanes ay kilala bilang Land of the Howling Winds dahil sa madalas na pagdaan ng mga bagyo. Ito ang isa sa mga unang lalawigan na nakakaranas ng matinding hangin at ulan mula sa mga bagyong nagmumula sa Pacific Ocean. Ang lalawigan ay napapaligiran ng tubig at may mabundok na interior na nagdudulot ng mga flash floods at landslides. Ang mga coastal areas nito ay delikado sa storm surges o malalaking alon. Ang mga munisipyo ng Virac, Baras at Gigmoto ay ilan lamang sa mga madalas tamaan at magkaroon ng malawakang pinsala. Kaya mahalaga na ang mga residente dito ay may sapat na kaalaman at preparasyon sa oras ng kalamidad.
Pangatlo sa ating listahan, Albay. Ang lalawigan ng Albay, partikular ang mga lugar sa paligid ng Bulkang Mayon, ay madaling maapektuhan ng pagbaha at lahar flow tuwing may malakas na ulan. Ang mga bayan ng Guinobatan, Camalig at Daraga ay madalas makaranas ng pagbaha mula sa mga ilog na nagmumula sa bulkan. Ang volcanic ash at sediments mula sa Mayon ay nagpapataas ng risk ng lahar flow na maaaring magdulot ng malawakang pagguho at pagbaha. Bukod dito, ang mga low-lying areas tulad ng Legazpi City ay madaling binabaha, lalo na kapag high tide. Kaya mahigpit na binabantayan ng mga otoridad ang lalawigan tuwing may bagyo.
Pang-apat sa ating listahan, Eastern Samar.
Ang Eastern Samar ay nakaharap sa karagatang Pasipiko at madalas na unang tinatamaan ng mga bagyo bago ito tumungo sa iba pang bahagi ng Visayas. Ang mga bayan ng Guiuan, Balangiga at Hernani ay madalas na nagtatala ng matinding pag-ulan at pagbaha. Ang lalawigan ay may mga mabubundok na lugar na prone sa landslides at mga kapatagan na mabilis bumaha. Ang mga komunidad sa baybayin ay nanganganib sa storm surges. Ang kawalan ng sapat na drainage system at deforestation ay nagpapalala pa sa sitwasyon. Kaya't ang mga residente ay dapat na laging nakamonitor sa mga weather updates.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, Aurora. Ang lalawigan ng Aurora sa silangang baybayin ng Luzon ay isa sa mga pangunahing dinadaanan ng mga bagyo. Ang mga bayan ng Baler, Dingalan at San Luis ay regular na nakakaranas ng matinding pag-ulan na nagdudulot ng pagbaha at landslides. Ang Sierra Madre Mountain Range na umaakop sa lalawigan ay nagdudulot ng orographic rainfall na nangangahulugang mas malakas ang ulan sa mga lugar na ito. Ang mga ilog tulad ng Dikayo River at Sabang River ay mabilis umaapaw na nagdudulot ng flash floods sa mga kalapit na komunidad. Kaya't ang mga naninirahan dito ay dapat na handa sa paglikas kung kinakailangan. Pang-anim sa ating listahan, Pampanga. Ang Pampanga, lalo na ang mga bahagi nito malapit sa Pampanga River at mga tributaries nito, ay kilala bilang isang natural na catch basin ng tubig mula sa mga karatig na lalawigan. Ang mga bayan ng Apalit, Macabebe at Masantol ay kabilang sa mga lowest lying areas at madalas na binabaha kahit na sa katamtaman lamang na ulan. Ang pagbaha ay tumatagal ng ilang araw o linggo dahil sa mabagal na daloy ng tubig patungo sa Manila Bay. Tuwing may bagyo, ang buong lalawigan ay nakaamba sa malawakang pagbaha. Ang mga flood control projects tulad ng Pinatubo Hazard Urgent Mitigation Project ay nakatulong, ngunit nananatili pa rin ang panganib. Pangpito sa ating listahan, Leyte. Ang lalawigan ng Leyte, partikular ang mga lugar na nasa silangang bahagi, ay madalas tamaan ng mga bagyo. Ang bayan ng Palo at lungsod ng Tacloban ay malungkot na kilala dahil sa super bagyong Yolanda noong 2013. Ang mga lugar na ito ay vulnerable sa storm surges at matinding pagbaha. Ang mga mabundok na lugar sa kanluran ng lalawigan ay prone naman sa landslides. Ang deforestation at quarrying activities ay nagpapataas ng panganib ng pagguho ng lupa. Kaya ang mga residente ay dapat magkaroon ng malinaw na evacuation plan at emergency kit. Pangwalo sa ating listahan, Cagayan.
Ang Cagayan Valley, lalo na ang lalawigan ng Cagayan, ay madalas binabaha dahil sa Cagayan River, ang pinakamalaking ilog sa bansa. Ang mga lungsod ng Tuguegarao at mga bayan ng Alcala at Gattaran ay madaling apawan ng ilog tuwing may malakas na ulan o bagyo. Ang lalawigan ay nakaharap sa Hilagang Luzon na madalas daanan ng mga bagyong galing sa Karagatang Pasifiko. Ang mga kagubatan sa lalawigan ay unti-unting nakakalbo na nagpapabilis ng pag-agos ng tubig at pagdulot ng pagbaha. Kaya't mahalaga ang patuloy na reforestation at pagpapatibay ng flood control systems.
Pangsiyam sa ating listahan, Compostela Valley. Ang Compostela Valley sa Mindanao, na ngayon ay nahati sa Davao de Oro at Davao del Norte, ay isang lalawigan na prone sa landslides at flash floods. Ang mga bayan ng Monkayo, Compostela at New Bataan ay nakaranas ng malawakang pagguho ng lupa at pagbaha noong Bagyong Pablo noong 2012. Ang lalawigan ay may mabundok na topograpiya at maraming ilog na mabilis umaapaw. Ang malakas na pag-ulan ay nagdudulot ng mga flash floods na maaaring mag-wash out ng mga buong komunidad. Kaya't ang maagang babala at paglikas ay mahalaga para maiwasan ang pagkawala ng buhay.
At ang pangsampu sa ating listahan, Benguet. Ang lalawigan ng Benguet sa Cordillera Administrative Region ay madaling tamaan ng mga landslide tuwing may malakas na pag-ulan. Ang mga bayan ng Itogon, La Trinidad at Tuba ay nagtala ng maraming insidente ng pagguho ng lupa, lalo na sa mga lugar na malapit sa mining sites at mga slope. Ang matarik na terrain at labis na pagputol ng mga puno ay nagpapataas ng panganib. Ang mga kalsada tulad ng Kennon Road at Naguilian Road ay madalas masarado dahil sa landslides. Kaya't ang mga residente at travelers ay dapat na maging maingat at sumunod sa mga babala mula sa otoridad.
Mga kaalaman na hinog, ang pagiging handa at alerto ang ating pinakamahusay na panangga laban sa mga sakuna. Kung ikaw ay nakatira sa alinman sa mga lalawigan na ito, siguraduhin na mayroon kang family emergency plan, disaster kit, at updated na impormasyon mula sa PAGASA at NDRRMC. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware at handa. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.